Kwento Karanasan.
Magandang gabi sa iyo, Sir Joco, at sa lahat ng bumubuo ng kwentong karanasan. Isa ako sa nagagandahan sa mga kwentong ina-upload mo sa channel mo, Sir Joco. Mahilig kasi ako sa mga horror stories. Tawagin mo na lang akong Rose, isang guro, at sisimulan ko ang kwento ko nung ako ay substitute teacher pa lamang sa isang paaralan sa Bicol. Mag-aalas 6 na noon nung makalabas ako ng classroom kung saan ako nagtuturo dahil tinapos ko pa yung lesson plan ko at iba pang trabaho bilang guro. Una kong trabaho yon, Sir Joco, kung kaya naman ay pinagsusumikapan ko talaga itong pagbutihin. Palabas na ako noon at hindi nakapagtataka nakakaunti na lang ang mga tao na nakikita ko. Halos kasi lahat ng mga estudyante at guro ay umuuwi agad at hindi na ito nagpapaabot pa ng dilim dahil nga medyo liblib ang lokasyon ng eskwelahan na yon. May mga kwento-kwento at sabi-sabi na may multo raw na gumagala sa eskwelahan na yon at hindi raw ito nangingiming magparamdam at magpakita sa mga mag-aaral at guro doon. Marami nang nagpatunay, ngunit sa loob ng 2 linggo ko na pagtuturo ay wala pa naman akong nakikita o nararamdaman. Dumaan muna ako ng faculty office para ipasa yung lesson plan na ginawa ko. Pagpasok ko sa office ay wala namang tao dahil hanggang alas 5 lang ang trabaho ng mga staff dito. Kung kaya nilagay ko na lamang sa lamesa ng principal yung lesson plan ko. Palabas na ako nang may marinig akong pagbagsak ng mga gamit. Paglingon ko ay nasa lapag na yung lesson plan ko. At sa pagkakatanda ko, Sir Joco, ay sa gitna ko ito inilapag. Kaya paanong mahuhulog yon? Wala namang hangin at kung meron man, hindi sapat ito para liparin yon. Kung kaya ang ginawa ko ay pinulot na lamang at inilagay uli ito sa lamesa.
Naglalakad na ako sa pasilyo noon nang may mapansin akong estudyanteng lalaki na nasa loob pa ng library. Nakaupo ito at may hawak na libro. Sinabi ko sa sarili ko na
Napakasipag naman ng batang ito, sigurado ako malayo ang mararating nito balang araw.
bihira na kasi akong makakita ng estudyante na tumatambay sa library para mag-aral. Karamihan kasi ay puro internet na lamang ang ginagawa o laro sa cellphone. Tansya ko, Sir Joco, ay nasa third year na ang estudyanteng yon. Nung napatingin ako sa orasan ay pasado alas 6 na pala. Kung kaya tinawag ko yung estudyante at sinabing,
Hi, magsasara na pala ang library. Tama na yung pag-aaral mo, magiging valedictorian ka na niyan.
pabiro ko itong sabi. Tumingin lang siya sa akin at bumalik na ito sa pagbabasa ng librong hawak niya. Tinawag ko ulit ito, ngunit di niya na ako nilingon. Kung kaya nagdesisyon ako na umalis na lamang doon. At habang naglalakad ako ay biglang napako sa pangalawang classroom ang aking paningin. Bigla akong natulala, Sir Joco. Pakiramdam ko ay parang may yumakap sa akin at hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Nakita ko kasi yung batang nagbabasa ng libro sa library na nasa kabilang classroom na ito. Ganun pa rin ang ayos niya. May hawak na libro at patuloy sa pagbabasa. Unti-unting bumalot ang kilabot sa buo kong katawan. Sigurado akong hindi ordinaryong estudyante yung kinausap ko kanina. At nang tingnan ko ang pinto ng classroom, ay nakakandado ito. Kahit sobrang takot ay muli akong naglakad. At kinumbinsi ko ang sarili ko na imahinasyon lamang ang nakita ko. At sinabi ko sa sarili ko na
Pagod ka lang, Rose, pagod ka lang.
tinuloy ko ang aking paglalakad, subalit tuluyan ang nawasak ang aking pangungumbinsi sa sarili nang mapadaan ako sa ikatlong classroom. Naroon na naman ang estudyante at nagbabasa pa rin ito. At dahil sa takot ay natawag ko na ata lahat ng santo, Sir Joco. 6 pang classroom ang kailangan kong daanan bago ako makarating sa gate. At sa bawat classroom na nalalagpasan ko ay nakikita ko pa rin ito.
Sa ika-6 na classroom ay sinimulan ko ng tumakbo. Dahil nakita kong tumayo yung estudyante at naglakad ito papalapit sa bintana habang nakatingin sa akin. Pagdating ko sa 7th classroom ay hindi ko na nakita yung estudyante. Kung kaya medyo nakahinga ako ng maluwag. Nakaraos ako nang malagpasan ko yung panghuling classroom. Naiiyak ako dahil sa takot na nararamdaman ko. Ito kasi ang unang beses na nakakita ako ng multo. Akala ko dati ay ginugood time lang ako ng mga nakakausap ko. Pero totoo pala ang mga sinasabi nila. Huminto muna ako ng ilang segundo sa pagtakbo ko para habulin ang aking hininga. Maya-maya pa ay sinimulan ko ulit maglakad. Nung mga oras na yon ay malapit na ako sa gate. Isang liko na lang pakaliwa ay mismong gate na yung makikita. Kung kanina habang tumatakbo ay naiiyak ako, ngayon ay para akong baliw na umiiyak tawa, Sir Joco. Gusto ko nang sumigaw at magmura ng mga sandaling yon dahil yung estudyante ay nasa harap ko na mismo. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Kung babalik ba ako sa loob o lalagpasan ko siya. Nakatitig lang ito sa akin. At maya-maya ay nagsimula itong maglakad palapit sa akin. Gusto kong tumakbo pero para bang ayaw sumunod ng mga paa ko. Ilang hakbang na lang ang pagitan namin nang bigla akong pumikit. Hinihintay ko na lamang na sapian niya ako o kaya patayin, Sir Joco. Mga ilang segundo rin ako nakapikit pero wala naman akong nararamdaman na kakaiba. Nakiramdam muna ako bago ako nagpasyang dumilat. At pagdilat ko, ay wala na yung estudyante sa aking harapan. At dahil nga wala na ito, ay bigla akong kumaripas ng takbo papunta sa gate. At sa gate ay naabutan ko si Manong Guard. Tinanong niya ako kung napano ako at bakit ako tumatakbo. Sinagot ko na lamang siya na wala naman at sadyang nagmamadali lamang ako kung kaya ako tumatakbo. Sabay biro ng guard sa akin na akala niya daw ay nagpakita na naman yung estudyanteng multo sa library kung kaya ako tumatakbo.
Kwentong Karanasan.
Isang maligayang pakikinig sa lahat ng mga taga-suporta at mga taga-subaybay mo, Sir Joco. Ako nga pala si Bernard ng Bulacan at nais ko lamang ibahagi sa lahat ang aking kwentong karanasan. Naniniwala ako sa sinasabi ng aking lola na kapag wala daw humihiga sa kama at hindi ito ginagamit, ay huwag mo daw itong aayusin. Dahil para daw may inaasahan kang hihiga rito. Day off ko nun sa trabaho dahil Sabado noon at magka-chat kami ng girlfriend ko si Abby habang nasa trabaho ito. At napag-usapan namin na pupunta siya ng apartment ko dahil kinabukasan ay day off niya rin. Naging abala ako maghapon sa paglilinis ng apartment at paglalaba ng mga maruruming damit. Pasado alas 11 na ng gabi nang matapos ako sa panunood ng mga vlog sa YouTube nang makaramdam ako ng antok. Tumayo ako sa upuan at dumiretso agad sa kwarto. Inayos ko ang higaan na pandalawahan at pinagpagan ko ang mga unan. Saka ko ito inilagay para pag humiga si Abby ay hindi ito mahatsing dahil meron siyang allergic rhinitis, Sir Joco.
Mga bandang alauna ng madaling araw nang magising ako. Hindi ko namalayan na dumating na pala si Abby at natutulog na ito sa tabi ko. Humarap ako kay Abby na nakatalikod ng higa sa akin at niyakap ko to habang natutulog. Pabulong kong sinabi na pasensya na dahil hindi ko namalayan ang kanyang pagdating. Nagtaka ako dahil para bang iba ang amoy ni Abby that time. Amoy lupa ito o putik na hindi ko talaga maintindihan, Sir Jocko. Malakas ang ulan noon kung kaya inisip ko na baka nabasa lamang ito ng ulan at dumaan ito sa baha kaya ganun yung amoy niya. At sa sobrang pagod niya sa trabaho ay hindi na ito nakapaglinis ng kanyang katawan at natulog na lamang. 3:00 na ng madaling araw habang nakayakap ako kay Abby nang bigla akong magising sa isang tawag sa cellphone. Kumalas ako sa pagkakayakap kay Abby at kinuha ko yung cellphone ko at sinagot ko ang tawag. Hello, sino to?
Mahal, ako to si Abby. Pasensya na nalobat yung cellphone ko kaya nakitawag lang ako kay Aika. Dito muna ako sa kanila, patitilain ko lang yung lakas ng ulan ha.
Nanlaki ang mga mata ko nang marinig ko ang boses ni Abby sa kabilang linya. At para akong estatwa na hindi makagalaw sa kinatatayuan ko. Halos nanikip ang dibdib ko at hindi ako makahinga ng mga oras na yun, Sir Jocko, sa pag-iisip kung sino ba ang katabi ko at yung kayakap ko sa higaan. Dahan-dahan kong nilingon ang kama at nanindig ang balahibo ko nang makita ko na nandun pa rin yung babaeng nakahiga.
Mahal, anong nangyayari?
Mahal, ikaw ba talaga yan?
Oo, bakit ba? Ano ba kasi mahal ang nangyayari?
Sino tong katabi ko sa higaan? Bigla na lamang naputol ang linya ni Abby at nangilabot ako ng may malamig na hangin na dumampi sa katawan ko kasabay ng paggalaw ng babae sa higaan.
Dahan-dahan itong lumingon sa akin at kitang-kita ko ang mukha nito. Parang putik na nalulusaw at puting-puti ang mga mata nito habang nakangisi Sir Joco. Napakaripas na lamang ako ng takbo at nabitawan ko pa nga ang cellphone na hawak ko dahil ang tanging nasa isip ko ay makalayo lamang at mawala sa paningin ko ang babaeng yon.
Kwento. Karanasan.
Gusto ko lang i-shoutout ka, Sir Joco, dahil ang gaganda ng mga istoryang ina-upload mo sa channel mo. Sana tuloy-tuloy ka lamang sa pagbibigay ng saya sa aming mahihilig sa mga kwentong horror. Ako nga pala si Isa. By the way, napanood ko din pala, Sir Joco, yung 12 midnight at 3 AM challenge sa channel mo. Nabanggit ko yon dahil sa ibabahagi kong kwentong karanasan ko. Napagdesisyon na namin ng best friend kong si Jassy at pinsan kong si Chris na gawin ang 3 AM challenge. Dahil sabi nila, pag alas 3 na ng madaling araw ay mas malakas ang pagpaparamdam ng mga kaluluwa na pagala-gala. Sa isang eskwelahan na pinaniniwalaan sa lugar namin na marami ang nagpapakita na iba't ibang elemento at kaluluwang ligaw. Maraming kwento mula sa mga estudyante at maging sa mga guro ang nababalitaan namin tungkol sa eskwelahan na yon.
May halong takot, subalit tumuloy pa rin kami, Sir Jocko, sa balak naming challenge. Mag-aalas 2:30 na nung akyatin naming tatlo ang bakod ng eskwelahan. Nakakabingi ang katahimikan sa loob ng eskwelahan, Sir Jocko, at tanging ingay lamang ng mga kuliglig at palaka ang aming naririnig. Una naming pinasok ang isang abandonadong silid na may mga nakatambak na sirang upuan at cabinet na nakabukas na puno ng mga libro. Kumuha ng video si Jassy gamit ang kanyang cellphone at pinaikot niya ito sa buong silid. Sabay nagbiro pa na ngiti daw kami dahil live daw ito sa Facebook, kahit hindi naman. Maya-maya pa ay may narinig kaming para bang tumatakbo papunta sa likod ng cabinet na puno ng libro. Agad na tinutok ni Chris ang ilaw sa cabinet pero wala naman kaming nakita. Kinabahan talaga ako ng mga oras na yun at niyaya ko pa nga sila na wag na lang ituloy ang aming challenge. Sinabi naman ni Jassy na napakamatatakutin ko daw. Wala pa nga daw 3:00 ng madaling araw, naduduwag na daw ako. Gumapang sa katawan naming tatlo ang kilabot nang marinig naming tatlo ang tawa ng isang bata na tila ba nakikipaglaro ito, Sir Jocko. Napalingon kami bigla sa aming likuran, sabay-sabay tinutok ang ilaw ng aming mga cellphone, subalit wala naman kaming nakita. Sa takot ay lumabas kaming tatlo sa abandonadong silid na yon at lumipat kami sa harap ng faculty room. Nang tingnan namin ang oras, ay 2 minuto na lamang ay mag-aalas 3 na. Kung kaya nanatili na lamang kami sa harapan ng faculty room. Ilaw ng cellphone ni Jassy at Chris ang nakabukas, samantalang cellphone ko naman yung nakavideo ng mga oras na yon. Nanlaki ang mga mata ko nang bigla na lamang may umihip na napakalamig na hangin sa aming harapan.
At pagtingin ko sa orasan ay kita ko ang eksaktong oras. Alas 3 ng madaling araw na, Sir Joco. At ito na ang 3 AM challenge, sabi ko sa sarili ko. Tinapat ni Jassy ang ilaw sa paa naming tatlo para daw picturan ko. Nang bigla na lamang ako magtaka dahil apat na pares ng paa ang nakikita ko. Samantalang tatlo lamang kami. At sa bintana ng faculty room ay biglang tinuro ni Chris ang isang babaeng nakaharap sa aming tatlo. Nakatingin ito sa amin at nanlilisik ang mga mata nito. Sa gulat naming tatlo ay nag-unahan kaming tumakbo para makalayo at makalabas sa eskwelahan na yon. Kita namin mula sa likod habang tumatakbo na nakasunod sa amin ang babaeng nanlilisik ang mga mata at nakalutang ang mga paa. Sa takot ay nakaakyat agad si Chris at Jassy sa bakod. Samantalang ako ay nadapa at napasubsob ang katawan ko sa madamong bahagi ng eskwelahan. Nang lingunin ko yung babae ay wala na ito, kung kaya nakahinga ako ng bahagya. Maya-maya pa ay nakita ko ang isang batang naglalaro. Nanlaki ang aking mga mata dahil duguan ito, Sir Joco. Halos himatayin ako nang makita ko sa hindi kalayuan ang isang lalaking walang ulo at dahan-dahan itong papalapit sa akin. Sinubukan kong tumayo at aakyatin ko na sana ang bakod nang bigla kong makita sa aking harapan ang mukha ng babaeng nanlilisik ang mga mata.
Sobrang nakakatakot ang itsura nito. Hindi ko magawang ikilos ang buo kong katawan, Sir Joko. Sobrang lakas ng iyak ko sa takot dahil kitang-kita ko napapalapit na sa akin ang lalaking walang ulo. Ilang hakbang na lamang ay nasa harapan ko na ito nang bigla na lamang nagdilim ang aking paningin. Pagdilat ko, Sir Joko, ay nakita ko na lamang si Jassy at Chris at ang sabi nito ay nawalan daw ako ng malay kung kaya binalikan nila ako at binuhat na lamang palabas ng eskwelahan na yun.